Erwan Heussaff, nilabas na ang video ng pang-aabuso ni Vhong Navarro kay Anne Curtis. Isang mabigat na hakbang ang ginawa ni Erwan Heussaff matapos niyang ilabas sa publiko ang isang video na umano'y nagpapakita ng pang-aabuso ni Vhong Navarro kay Anne Curtis. Ang video na ito ay agad naging sentro ng usapan at nagdulot ng matinding galit at pagkabigla mula sa mga netizens at tagahanga ng nasasangkot na personalidad. Ayon sa ulat, ang nasabing video ay nilabas ni Erwan bilang bahagi ng kanyang pagnanais na ipagtanggol ang kanyang asawa laban sa mga karumal-dumal na pangyayari ng ganap. Sa video, makikita umano ang malinaw na ebidensya ng pang-aabuso ni Vhong kay Anne, na siya ring naging dahilan ng mga seryosong akusasyon na nauna nang isiniwalat ng aktres. Hindi nagtagal, naging viral ang video at umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Karamihan ay pagkabahala at pagkondena. Hindi naman nagpahuli ang kampo ni Vhong Navarro sa pagpahayag ng kanilang saloobin. Ayon sa abogado ni Vhong, ang video ay maaaring edited o manipulated upang palabasin ang nasabing akusasyon laban sa kanilang kliyente. Mariing itinanggi ni Vhong ang mga paratang at sinabing handa siyang harapin ang kaso sa korte upang patunayan ang kanyang kawalang sala. Ito ay isang malaking kasinungalingan at handa kaming ipaglaban ang katotohanan, pahayag ng kanyang legal na tagapayo. Sa gitna ng patuloy na pag-init ng issue, marami ang nagtatanong kung ano ang magiging epekto nito sa karera ng mga nasasangkot, pati na rin sa personal na buhay ni Anne Curtis at Vhong Navarro. Ang mga kaibigan at pamilya ng mga nasasangkot ay nagpahayag din ng kanilang suporta at paninindigan sa gitna ng lumalalang kontrobersya. Habang hinihintay ng publiko ang anumang pahayag ni Anne Curtis, patuloy ang usap-usapan tungkol sa video at magiging legal na kahinatnan ng mga kaganapang ito. Ang mga susunod na araw ay kritikal para sa lahat ng sangkot at ang bawat hakbang ay inaasahang magdadala ng mas malalim na implikasyon sa kanilang mga buhay.